Guys, magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your guest Mama Secret Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of June one hanggang June seven for the sign of for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads na pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the message sa inyo ng ating Angel Spirit for the sign of for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information para kung gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha. Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. So there's a Six of Pentacles. There's a something giving, receiving something by the universe. Ngayon linggong to, maaaring may magbayad ng utang sa'yo. Or either ngayon linggong to, maaaring magtuloy-tuloy na ang pera sa'yo. No? There's something a balance. Kailangan mo rin maging balance eh. No? Sa paghawak ng pera, sa paggastos. And there's a King of Pentacles, magkaroon ka ng seguridad na pagdating sa iyong mga pinaghirapan. No? Sa iyong negosyo, trabaho, hanap buhay, kailangan mo mang magkaroon ka ng security. And there's the Fool card for leap of faith, no? Kumbaga sinasabi dito na sa tamang proseso ka, at sinasabi dito magtiwala at man, magtiwala at manampalataya ka lang sa ginagawa mo, magsasucceed ka. No, and there's a Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your actions, no? Kumbaga, lahat ng mga bagay na nangyari sa paligid mo, depende yan kasi sa mga ginawa mo. No, kaya siguro, kaya ka naaabuso ng ganyan kasi um, ikaw rin yung um, nagbigay ng motibo para ganyanin ka. So, kaya kailangan maging aware ka, no? Inaabuso ka kasi dito eh. So, kaya kailangan pag-ingatan mo na, no, ang iyong sarili. And there's a Four of Cups, not just reevaluate or analyze, na may mga bagay na kailangan mo ng pag-isipan, no? Klaruhin, liwanagin sa sarili mo. No? And this is something guys with a ten of Pent, uh, the seven of Pentacles with a harvest moment. So, siya, ani ka na. No, ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo, makakamtan mo ito. No, magiging maganda na daloy ng pera sa'yo. No, yung matagal mo nang hinihintay, makakamit mo yan. And there's an Emperor, just being mature enough and being grounded. Na pagdating sa pera, kailangan maging mature ka na. No, hindi na todo bigay, no, hindi ka lang, hindi ka, hindi ka na nagiging pabaya pagdating sa um, pinagtrabuhan mo, no? Huwag mo nang pinapaubaya sa ibang tao, especially dyan with your person, no? Pangalagaan at protection mo na ang iyong mga pinaghirapan. And there's a strength with the confident, no? Lakasan ng loob mo, maging matapang ka na this time. No? Alisin mo na yung takot at pa- pangamba mo. And of course, this is something the King of Wands. Look at the bigger picture. No, lagi mong titignan dito yung magiging posibilidad. No, yung action and decisions mo. Additional messages. Represent guys with the Three of Swords. Some of you guys, no, talagang ang nangyayari dito, kumbaga niyayakap ka saksak sa likod. It means, guys, na may mga tao sa paligid mo na nakakausap mo, na nagtiwala ka ng lubos. No, at the same time, tinraidor ka nang wala kang kamalay-malay. Diba, harap-harapan kang tinatraidor. Harap-harapan kang ginagangster. Ganon. Kumbaga, nagkakaroon ng self-sabotage kasi hinayaan mo na ganyanin ka. And there's a, the Three of Wands. Now, there's a waiting for, so waiting for a ship, no? Ito na yung panahon pagkakataon para malaman mo na ang pinakapunot dulo ng eksena na to. Na ibig sabihin, ngayon linggong to, kailangan mo nang magising sa katotohanan, no? Kailangan mo nang pag-isipan yung bawat decision or actions mo. And the Seven of Pentacles represent with the Two of Swords. There's a decision that you need to make. So, kailangan mo rin magdesisyon. Now, what is the Six of Pentacles? Because the Emperor represent with the Four of Wands by celebration. Unti-unti ka na rin daw makakaranas sa mga celebration. No? Unti-unti mo na makakamit naman yung mga bagay na iyong mga pinaghirapan, no? And there's the King of Swords. Putulin mo yung ba- putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Maging wais, maging matalino at maging matuto kang makiramdam, no? Sa lahat na nangyayari. And this is something, the Temperance, no? With the perfect timing. So, lahat ng mga bagay na to, kumbaga, lahat ng to ay maaaring ayon sa kalooban ng Diyos, no? Talagang nakatadhana, nakatakda na, no? Kaya titingnan mo yung magiging posibilidad, no? Dahil sa pananampalataya at tiwala mo with the Fool card, no? Bibigay niya yung mga bagay na what you deserve. Kaya sinasabi na tignan mo ang magiging outcome at decision basta kumalma ka, no? Pag-isipan mabuti, no? Maging mahinahon ka, tignan mo yung kalalabasan ng action mo, no? What is additional messages with the Five of Swords, the Three of Swords? Represent with the Five of Cups, no? Some of you nagkakaroon ng disappointment ngayon or something, nagkakaroon ka ng regret, no? Parang pagsisisi, panghihinayang, but definitely unti-unti mo na ito tinatanggap, no? Dahil sa kamalian na iyong mga nagawa. And there's a Four of Pentacles, no? For protection at papangalagaan mo na ngayon ang iyong sarili, no? Ngayon pinag-iisipan mabuti, kumbaga you need to take an action, no? There's a troubles, no? The waiting is over now, hinihintay mo, darating na. And this is something, the Judgment, no? Parang paalala sa iyo, you need to pay attention. No, kailangan mo ng kumilos, no? Kailangan mo ng magdesisyon dito, no? What is the outcome?
Ang pinaka-outcome, guys, is something the Page of Swords, being curiosity. So, kailangan tuklasin mo, alamin mo, no? Yung magiging posibilidad ng action and decisions. This is something, Emperor, maging mature ka, no? Kailangan maging balance ka, no? What is additional messages? Represent with the Five of Pentacles. Some of you nakakaranas ka ng financial crisis or financial loss. No? Kailangan mo magkaroon ng seguridad pagdating sa pera mo. Na unti-unti na siyang nawawala. And this is something the Chariot with an action and movement na magkakaroon ng changes and development. No, ang iyong sitwasyon. No? Maging balance at maging kalmado. Tignan mo ang iyong sarili sa sitwasyon na kinagagalawan mo. No, kung paano mo bababaguhin, babaguhin na ito. No, there's an ease of with the breakthrough. Nagkaroon ka ng enlightenment. No, naliwanagan ka na. No, ngayon natanggap mo na yung lahat ng mga bagay na nangyari dahil din sa um, hinayaan mong abusuhin ka. What is additional messages? There's a seven of swords with the sneakiness, no? There's a cheating lying on you. No, ibig sabihin dito, nalaman mo na, natuklasan mo na meron talagang hidden agenda. No, nagsinungaling, niloko ka, tinraidor ka, no? At the same time, guys, there's a Page of Pentacles. No, pinapaalalahanan ka for investment, maging wais ka na. No, maging matalino ka how to manage and control your finances. At the same time, no, may mga bagay na unti-unti mo na ma-manifest. No, mag-pay attention ka lang ngayon. Maging aware and conscious ka sa lahat ng nangyayari. So, let's see guys, no? What is additional messages tayo with an angel spirit? Pagdating naman tayo guys, pagdating tayo sa finances and career. Finances and career represent what? There's a Hermit card, no? Spiritual enlightenment. Na may mga bagay na magliliwanag sa about sa, sa spirituality, sa lahat ng nangyayari sa iyo. No? Lahat ng mga bagay na pinagdadaanan mo, alam mo na ka, kaugnay mo dito ang ating Panginoon, ang ating mga gabay. And there's a Six of Cups. No, meron talagang kinalaman about this person. No? And I don't know, it's something an ex, family related, no? Or either a friend of yours, kapitbahay, let's see. And there's a Nine of Pentacles. Magkaroon ka ng seguridad. Na pagdating sa pera, sa trabaho, pagdating sa hanap buhay mo, bigyan mo ng security yan. And this is something the Queen of Pentacles, maging practical ka din at the same time. Mm-hmm. Now, there's a good sense. No, matut marunong ka humawak ng pera nga lang, no, masyado ka nagtiwala. And this is something the Six of Wands, for victory is yours. No, magiging maganda daloy ng pera mo. No, magiging masagana ang pamumuhay mo dito. And there's a the Sun card. Now, there's a pure positive outcome. Magiging maganda kalalabasan dito. Positibo. No more on a positive outcome. And of course, this is something, um, a success. No? What is additional messages pagdating sa love life?
There is something the Empress ka river. Oh my God. No? Self-love, self-care, alagaan mo yung sarili mo. No? And there's an Ace of Cups. Some of you guys, there's a new love coming in. Now, if you are being single, may bagong pag-ibig na papasok sa buhay mo. And there's another one. Slow, low, slow and steady, no? Kumbaga mabagal ang pagpasok niya pero hinay-hinay lang. Alam niya na baka mabigla ka, ganito, ganyan. Or either dahan-dahan, dahan-dahan siya papasok sa buhay mo. And there's a Queen of Cups, no? Emotional healing. Magiging kalmado ng emosyon mo. And there's an Eight of Cups for something moving forward. Dito ka makaka-move on. Now, and there's an Ace of Wands. Dito papasok ang mga bagong ideas, opportunities sa buhay mo. Lalo-lalo sa buhay pag-ibig, magkakaroon ng plano. No, pangarap. Okay, let's see about sa kalusugan. And there's a Seven of Cups, no? Oh, naguguluhan ka. See, there's the Hangman. Nakakaranas ka ng delays and lutang, no? You're feeling stuck. At the same time, guys, there's a something that Two of Wands. No? You have the power to choose. Believe me, mga tao, pagkakatiwalaan mo, maraming asa paligid mo. No, and there's a Queen of Swords. Clear the boundary. Sabi ko na eh. Sila yung nagbibigay toxic at negative sa buhay mo. No, yung maraming hinaing, maraming mga sinasabi. There's a Nine of Cups. No, magiging maganda at maayos ang kalusugan mo dito. So, mag-ingat ka lang with the Ten of Swords, sabotage. Sinasabotahe ang iyong kalusugan. No, some of you, binibigyan ka ng sakit, karamdaman. No, maging aware guys, ngayong linggong to, maging ingat ka. Dahil mismong nasa harapan mo ang totoong kalaban mo. So, let's see what is additional messages. With the magical fairy messages and advices. Then, of course, um, pick a card yes or no. So, let's see and watch this. Okay, with the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages. Represent with a new home. Some of you magkakaroon ka ng bagong bahay. And there's something of practice, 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 enhance your ability and polish your skills. No, palawigin mo, palakasin mo ang iyong kakayanan, ang iyong talent, o yung iyong um, abilities, no? Nang sa ganon, baka magamit mo to for your future. And there's a spiritual teacher, some of you, kailangan mo ng albularyo tutulong sa'yo. No? So, talaga may gumagawa sa'yo pagdating sa kalusugan mo. What is a yin and yang oracle card? Represent with a facade. See, I told you, nagbabalat kayo. No, meron sa paligid mo nagpapanggap. Akala niya sincere at talagang totoo yung pinapakita niya. There's a no. No? And there's a close off guarded. No protection ng mga pangalagaan mo yung sarili mo. And there's a thoughts. Not, kumbaga marami na tumatakbong negativity sa utak mo. Marami ka mang, marami ka nang iniisip.
No? Marami na nagpagtagta- napagtatagpi-tagpi sa utak mo lahat-lahat. What is the synchronicities represent what? And there's a retreat, no? Ngayong linggo to, kailangan disconnect from the world. No, kailangan mo makawala dyan sa mundong ginagalawan mo, sa sitwasyon ng ginagalawan mo, sa, sa lugar at of course, sa paligid mo. No, there's a resilient. No, kailangan mo magtiyaga sa ginagawa mo, sa sarili mo, magtiyaga ka muna. No, there's a planting seed. Magtanim ka na magtanim, ibig sabihin dito, magpursige ka na magpursige na maka, na makaipon, no? Makakalaya at makakawala ka rin dyan sa situation na yan. No, mag, magpursige ka na matupad mo yung mga pangarap mo. Mag-ipon ka, mag-imbak ka, ganun ang gawin mo. At the same time, this is something addiction. Some of you, there's an unhealthy attachment. Na meron ditong may luho, may bisyo. And this is something a single parent. Some of you, maaaring single ka dito. No? And there's a sex good time. So, ibig sabihin dito guys, no? Kumbaga, meron ditong, kumbaga, attract, attracted ka with, uh, with um, other people. No? Let's see what is an angel's number. Represent with a zero two twenty, with a act your idea. No? Ano man tumatakbo sa isipan mo, gawin mo to. No? You have the benefit of good fortune, and if you use your wise judgment, you can do anything in this place. You can reach new heights. You should act on your potential when you see this pattern, since what your plant will grow. You're about, about to experience of spectacular accent. So, si magtatagumpay ka. No? Kung ano man yung tinanim mo, siya nga anihin mo. No? Ano man yung mga bagay na ginawa mo, yun ang mismo makakamit at makakamtan mo. What is the Money Move Oracle deck? Represent, guys, with the resources, no? There's a lot, a lot of resource of income, no? Kailangan mo maging wise, no? Pagdating sa pera, you use wisely as needed, no? Yung kailangan mo lang at yung, yung mismong kailangan mo lang gawin mo, yun lang ang bilhin mo or um, isipin mo, no? I- iwasan mo yung walang kabuluhang bagay, bisyo, luho. And there's a shadow work represent what? Kung gusto mong makamtan, gusto mo makamit yung, yung pangarap mo, kailangan mo magtipid, mag-imbak, mag-ipon. Natutukan mo yung sarili mo, kalusugan mo. And there's a self-sabotage. So, yung nagkakaroon ng self-sabotage dito dahil, um, kumbaga, meron sa paligid mo na, or either with your family na parang inaabuso, no, ang iyong mga pinaghirapan, no? Kumbaga sinasabi dito, kailangan uh, magtiyaga ka, maging tahimik ka rin, no, sa lahat ng nangyayari. And of course, um, sinasabi dito, pagmasdan mo yung lahat ng nangyayari sa paligid mo, there's a lot of negativity. Let's see what is the what lies beneath with the hidden future.
And there's a recording, no? Some of you guys talagang there's something announcement or revealing. May bagay na matutuklasan ka, malalaman ka. May malalaman, may malalaman ka dito na impormasyon na maaaring um, kumbaga magdala sa'yo ng kaliwanagan, no? Na nagkaroon ng self-sabotage dahil din sa sa pagiging ano mo, no? Parang pinaubaya mo. And there's a part of the light, represent what? Represent, guys, with the peace of mind. No? Bibigyan talagang uh, katahimikan niyang utak mo. No? Marami kang mga haka-haka, marami kang mga iniisip, no? Ngayon, bibigyan liwanag na yan at linaw na yan. Through love, release, and inner reflection, I find peace. My perspective is gentle and loving and approach each step with confident. Confident. In moment of fear, I remain brave, knowing that peace of resides with me. So, siya alam mo sa sarili mo na kailangan mong labanan ng takot at pangamba mo, no? Para, uh, and of course, bigyan ng kapayapaan yung isip mo, alisin yung mga negatibong tumatakbo dyan, at um, sundin mo yung mga bagay na sinasabi ng puso at isip mo, no? Yung gut feeling, intuitions mo, yan ang pakinggan mo. There's a clarifying for love situation. Represent, guys, with a boundless spirit. Your only limits are the ones you put on yourself. No? Ikaw yung maglalagay sa sarili mong kapakanan, sa sarili mong kahihinatnan. No? Bigyan mo limitasyon ng sarili mo na huwag ka masyadong nagtitiwala sa mga tao sa paligid mo. No? But there's something saksak talaga sa likod, no? And there's a clarifying for life situation. Alam mo yung nakakausap mo siya pero tinatraidor ka niya. Ganon. And there's a carried away. Let yourself be caught up in the whirlwind of romantic moment. No? Sumabay ka sa agos, sumabay ka sa hangin ng eksena na to. No? Huwag mong i-block yung situation. Kumbaga, enjoyin mo yung moment na to. So, let's see what is a pick a card yes or no. So, let's watch this. Okay, with a pick a card yes or no, let's start tayo with the number one. And there's a yes. Winging it, nest egg, something to grow about, no? Kumbaga sinasabi dito na kailangan alagaan mo, no? Kailangan gawin mo tong bagay na to para sa ikabubuti at ikauunlad mo. No? Gawin mo tong bagay na to para sa sarili mo. No? Number two, there's a no, deception in the dark, truth hidden. No, malalaman mo lahat ng katotohanan sa likod dito. Kailangan mong harapin yung takot at pangamba mo. No, huwag kang mangamba, huwag kang matakot sa lahat ng nangyayari. Dapat handa kang, um, kumbaga, handa kang sa malalaman mo, handa ka sa katotohanan. And this is the number three, there is a yes.
Connect to the new possibilities, transition smoothly, no? Unti-unti mong mararanasan at mararamdaman ang, ang pagbabago at magiging mas ayos ang iyong kalagayan at sitwasyon. No, kailangan mo tanggapin ang magiging posibilidad, no? Kailangan mong harapin yung bagay na mangyayari. So guys, this is a weekly gabay for the month of June one hanggang June seven for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos updated kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush!